Under kayo sa
<laughs> Ang galing. <laughs> Ayun, nalagyan din.
Next, doon na, urong na doon.
Urong na daw. Ayan, nalagyan. Tabi-tabi. Tabi-tabi. Ayun, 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 ayun. <laughs> Itong proseso ng ano pala. Proseso ng paano makuha yung overload. Paano makuha yung overload? Pila ka. Kuha ka ng kanin. Paano, dalawa na lang kayo kunin mo. Subukan natin yung overload. Uy, kumahaba na ha. Ganda na yung pila. Ilang minuto lang, napakahaba na yung pila. Chicken. Pals! Saan tayo? Saan tayo sasain ng chicken? Guys, ito yung overload guys. Oh. Ito. Kanin. Tsaka 7 Up. Ay. 7 Up. Yan.
Dami ba ito? Dalawa mo itong binigay oh.
Dalawa. Ah, putang dami ah.
Dalawa. Dalawang chicken.
Unahin natin yung reverse natin kanin muna. Bago dito. Ay, ito muna.
Ano daw yung sabaw eh. Sabi niya.
Ay, hindi sa baba.
Ito lang kalaki yung soft drinks nila. Wala lang sausawan dito, no?
No, no. Kuha ko. Ah, may sausawan sa manok?
Oh, unang tira.
Wala malok. Pero na ako sila ka ng patis ba?
Unang tira si overload.
Tapos kailan mo?
Overload. Overload guys.
Crunchy money.
Wala, lawom kay diri
Oh.
Ayos, ayos, ayos.
Ang pila na yun.
Ah.
Mas mahaba ang pila. Bali, dalawa na naging pila dito para sa Pares Overload, bulalo, tapos sa chicken.
Mas mahaba yung pila.
Kami man ang manukan mo ng dugay kang tanawa.
Mas mahaba yung pila ng chicken. So, hindi yung lasa niya.
Pala yung dito siya nakilala sa ano to, Pares na to. Sa Anli Sabaw. Ano mo kaya?
Sakto kayo siya ba? Okay na?
Hashtag XO.
Dinner ba? Dinner.
Magre-reklamo si OX eh.